Dito pala yung ininspeksyon ni Pangulong Marcos na substandard daw yung dike. Ano po masasabi niyo sa kanyang obserbasyon?
Eh talaga po totoo yung pagkaka-inspection niya na talagang substandard. Nakakabuwisit, nakakapika dahil hindi po kami iniiwanan ng tubig. Mahiya naman sila dahil may pondo tapos ganyan ang substandard ng gawa nila.
Nung ginagawa kasi ito, sabi para hindi na raw po kami ganong bahain. Ang problema po, mas lumala pa po ang baha.
Mahirap po kasi po hindi makapaghanap buhay dahil ho sa bahay hindi makapagtrabaho yung asawa ko. Mga bata nahihirapan ho sa tubig.
Ano masasabi niyo dun sa mga taong nasa likod ng anomalya na to?
Eh, dapat lubayan na nila, maawa sila sa taong bayan. Dapat ipatibayan nila yung mga konkreto na pinapagawa upang walang naapekto na mga barangay.
Eh, dapat ho siguro eh, yun eh, anuhan, imbestigahang mabuti. Kung saan napupunta talaga yung pondo.
Ang gusto ko po talaga mangyari, may managot at may magbayad. Ang laki pong hirap ng dinanas po ng Calumpit sa baha na yan.
Mahiya naman po sila sa amin kasi kumbaga tungkulin nila na maglingkod po sa amin bilang mga mamamayan.
Walang konsensya mga nasa likod ng pagnanakaw ng pondo at anomalya sa mga flood control projects. Habang enjoy na enjoy sila sa nakaw na yaman, ang mga ordinaryong mamamayan ng paulit-ulit na nahihirapan at nalalagay sa peligro ang buhay. Wala silang pakialam dahil hindi naman nila bahay ang papasukin ng mabaong tubig, baha at burak. Hindi sila titira sa mga siksikang evacuation center at hindi sila lulusong sa baha papunta sa trabaho at eskwelahan. Walang katapusan ng ganitong problema hanggat walang napaparusahan. Kaya huwag tayong pumayag na makalusot ang mga may kasalanan. Patuloy tayong mag-ingay, magreklamo, magprotesta at huwag natin silang tantanan. Ako si Mike Manalaysay at ito ang Mike on the Street.